Wala mang okasyon, nakasanayan na ni George Punasen at ng kanyang grupo na maghatid ng tulong sa iba. Halos ikutin niya ang Pilipinas makapagbigay lang ng kalinga at gaan sa buhay ng mga nangangailangan. Pero ngayong holiday season, isa sa kanyang mga naging prioridad na mapuntahan at mabigyan ng handog na regalo ang kanyang mga kababayan sa probinsya ng Benguet. Unang araw pa lamang ng Disyembre, namahagi na siya ng tulong sa mga magsasaka sa selebrasyon ng unang Nateng Festival ng Balili. Naging kaliwat kanan rin ang mga medical missions, libreng gupit at iba pang mga libreng serbisyo. Ilan sa mga napagsilbihan ng mga residente at senior citizens sa Lubas, Nagay, Alno sa La Trinidad, Barangay Bagong sa Sablan at Tuding. Namahagi rin sila ng mga family food packs sa mga kababayan sa Mankayan, Sablan, Ukab, Ambuklao sa Bokod at Ambong Dolan sa Tublay. Binigyang liwanag naman ni George at ng kanyang grupo ang Sitio Kilkili Sagpat sa Kibungan matapos itong mag-donate ng tatlong solar streetlights. Ganon din sa Barangay Ambassador sa Tublay, Benguet. Nagbigay kalinga at tulong din siya sa mga pamilyang nasunugan sa Buguias at maging ang pangarap na wheelchair ng isang 9 na taong gulang na bata, kanya ring tinupad ngayong Kapaskuhan. Pangako ni George at ng kanyang grupo, tuloy-tuloy na pagbibigay ng regalo at tulong, mayroon man o walang okasyon, para sa kanyang mga kababayan sa probinsya ng Benguet.
Haan mo nga pugpugsaten ti tulong mo ditoy, kuno.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.